Kung tayo ay matanda na, sana'y di tayo magbago. Kailanman, nasaan may ito ang pangarap ko. Makuha mo pa kaya ako'y hakan at yakapin.
Pwede po kay Ma'am Teofila po at saka Sir Marcing. Okay. Sige po.
Halika kayo, wala naka naroon naman sa lalagyan na.
Opo.
Na kulungan.
Ah, opo. Meron lang po kaming delivery po sa inyo. Pwede niyo ga pong ma-receive. Okay lang po. <laughs> Ah, siya, sige po. Sige po, dito po kayo. Sige po, pataas na lang po.
Alay, ano?
Surprise! Happy fifty-third anniversary po! Ang ganda at gwapo niyo po dito sa picture. Ayan. Hilahin niyo po ito para makita niyo po yung munting sorpresa para po sa inyo ng inyo pong mga anak. Ayan. Meron po kayong tig-isang crown. Ayan. Ayan. Suot ko lang po ito. Dahil kayo daw po ang best daddy. At kayo naman po, ma'am. Yan. <laughs> Best mommy <laughs> in the whole world. Yan. <laughs> Kaya po kung kanino po galing?
Hindi, hindi pa alam.
Wala po kayong <laughs> idea. Ayan. Babasahin ko lang po yung message nila para po sa inyo.
Ah,
Mahal naming mga magulang, una sa lahat, kaming lahat ay bumabati sa inyo ng Happy fifty-third Anniversary sa inyong dalawa.
salamat.
Nais ko kayong pasalamatan sa lahat ng mabuting bagay na ginawa niyo para sa akin at sa amin ng mga kapatid ko. Sa pag-aaruga at pagpapalaki sa amin hanggang sa patuloy na pagbigay ng mga hiling at pangangailangan namin. Maraming salamat sa inyo, nanay at tatay. Alam namin na ayaw nyo ng ganito na gumagastos kami para sa inyo. At napakasimpleng tao nyo lamang, pareho. Pero deserve nyo ang lahat ng ito. Ngayong kami ay mga may sari-sariling trabaho na. Alam ko na sa balang araw na pagtanda nyo ay mababawasan ang inyong mga lakas. Kung kaya't nandirito kami ng mga kapatid ko na handang tumulong at alagaan kayo sa abot ng aming makakaya. Muli, happy anniversary at sana maging at napasaya kayo namin sa munting sorpresa namin para sa inyo.
Salamat.
Love, Lenlyn at Che at buong pamilya.
Salamat sa inyong mga anak. <laughs>
<laughs> Salamat.
<laughs> Ayun. Ano po ang masasabi nyo? <laughs>
Maraming maraming salamat sa iyo, mga anak.
Maraming salamat sa inyong mga anak ko.
Uh,
Nasaan po sila?
sa, sa,
Nasa Italy po sila lahat.
Yung aking si Lenlen, nasa Europe din yun, nasa Malta siya.
uh, lim, naroon lima. Lima sila doon.
Apo, nawa po'y naramdaman niyo po ang pagmamahal.
Ah, anim, anim na pala naroon.
Opo, naway naramdaman niyo po ang pagmamahal ng inyong mga anak at buong family niyo po sa munti po nilang pa-surprise para sa inyo.
Tama. Eh, kami lahat dito nga eh. Yeah.
Ano po, naway napasaya po kayo sa pagganap po nila.
Uh, oh, salamat. Maraming.
And syempre, dahil anniversary niyo po, meron po kayong anniversary message sa isa't isa. Ayan. Sige po, si Sir muna. Ano pong anniversary message niyo kay ma'am?
Ah, sa inyong mga anak ko nariyan, ay sana lahat sa atin, sino man, ay hey, sa piti pang napakamahabang panahon, at lagi tayong ganitong malakas ang katawan. Maraming maraming salamat sa iyo mga anak.
Ah, ano po ang inyo naman pong anniversary greeting kay ma'am sa inyo pong asawa? May anni- ano pong ma- mensahe niyo sa kanya?
Ah, mensahe ko sa kanya, ay hari nga may lagi ng, sa oras ng pangangailangan, ay lagi ako mapagkukulan ng pansin.
Yun! Anong pangangailangan gaho iyon?
Ay, basta yung,
Yun na po. <laughs> Kayo naman, ma'am, ano po ang inyo pong anniversary message para po kay sir?
Ba, ako yung nagpapasalamat sa suporta niya sa akin. At ito nga, ito nga. <laughs> Lagi kami magkasama dito, kami lang ang dalawa. Kaya kami nagpapasalamat talaga sa aming mag-asawa na lagi kami kasama.
Yes! As we celebrate po your fifty-third anniversary, meron lang po kami pa-sparkling candle po sa inyo. Yeah! <laughs> Ayan! Happy, happy fifty-third anniversary po, ma'am and sir! Sana po tumagal pang inyong pagsasama. Ano po?
Mm, ipapaalala ko sa'yo ang aking pangako na ang Ibig ko'y laging sa'yo, kahit maputi na ang buhok ko, kahit maputi na ang buhok ko.